Labanan ng Team Vice at Team Anne sa Family Feud, nitong Lunes, higit three million views na sa YouTube. Sa loob lang isang araw, umabot na sa mahigit tatlong milyon ang views sa YouTube ng labanan ng Team Viceganda at Team Annecurtis ng Itsshowtime, sa Family Feud, nitong Lunes. Sa naturang episode, naging mahigpit pero masaya at puno ng kulitan ang labanan ng Itsshowtime hosts na pinangunahan nina Viceganda at Annecurtis. Kasama ni Vice sa kanyang team sina Jhong Hilario, Amy Perez, at Jugs Jugueta, habang kasama ni Anne sa kanyang team sina Vhong Navarro, Ogie Alcasid, at Teddy Corpuz. Nakuha ng team ni Anne ang unang dalawang round na ang mga tanong ay tungkol sa mga celebrity na may pangalang Kim at mga hayop na mananalo sa contest ng pataasan ng ihi. Pagkatapos ng unang dalawang round, nakalikom ang team ni Anne ng one hundred sixty-nine points, habang zero naman ang team ni Vice, na alaskado sa team ni Anne. Pero nakahabol ang team ni Vice sa sumunod na dalawang round na may double points. Nasagot nila ang tanong kung sino dapat ang maging principal kung may beauty queen school. At ano ang good news na sinasabi ng doktor sa mga pasyente para sa total score na tatlong daan at walumpu't walong kontra sa isandaan at animnapu't siyam ni Anne. May pagkakataon pa sana ang team ni Anne na maaga ang huling round pero sumablay ang sagot nila sa tanong tungkol sa magandang sinasabi ng doktor sa pasyente. Sa fast money round, sina Viceganda at Jhong ang naglaro. Gayunman, bigo silang makuha ang two hundred points kaya hindi nila nakuha ang karagdagang premyo na isandaang libong pesos. Sa naturang jackpot round, kumamada si Vice ng total points na isandaan at dalawamput pito. Dahil dito, kailangan lang sana ni Jhong na makapuntos ng pitumpu't tatlo. Pero sa limang tanong, dalawa lang ang nabigyan ng sagot ni Jhong. Zero ang puntos niya sa apat na tanong, dalawamput tatlong puntos naman sa isa niyang sagot, para sa total points na isandaan at limampu nila ni Vice. Nanalo ang team ni Vice ng isandaang libong pesos habang limampung libong pesos naman ang team ni Anne. Bago ang laro, binigyan ng sorpresa ng Family Feud si Vice na nagdiwang ng kaarawan.
Panoorin muli ang masayang guesting ng It's Showtime, sa Family Feud, na unang guesting nila sa G M A show matapos na magsimula ng umere sa G M A seven ang kanilang noontime show noong Sabado. Napapanood ang Family Feud, tuwing five forty p m mula Lunes hanggang Biyernes, habang napapanood naman sa G M A seven ang It's Showtime, mula Lunes hanggang Sabado tuwing tanghali.